Prime Luka at vintage LeBron nagsama, grabing highlight ang ginawa. Luka Doncic getting disrespectful dito nga kay Klay Thompson at si Austin Reaves hindi nagpahuli. Pinatikim ito ngang Dallas Mavericks ng kanyang tunay na galing. Cooper Flagg naman, first time in LA, abay nagpakitang gilas din naman. Isa nga sa mga pinakaabangang games ngayong early season, Dallas Mavericks versus Los Angeles Lakers. Itong si Anthony Davis facing his former team in Los Angeles for the first time. Then Luka versus Mavs again. Start na agad tayo sa ating first quarter by first possession of the game. Double team agad kay Luka, naging 3-pointer yan ni Austin Reaves. Sinamahan pa ng splitting the defense niya and a lob pass kay LeBron James. Grabing highlight at the start. Bumawi naman ang Mavs dito and actually nakuha pa ang lamang. Pero napatawag bigla ng timeout si Coach Kidd nang dahil taking control na nga ang Lakers sa labang ito early. Matapos ng timeout natin, abay Max Christie, sidestep 3-pointer na agarang sinagot din ni Luka Doncic ng 3-pointer niya. At siya na nga rin ang nagdikta ng laban dito, lamang pa rin ang Lakers. Bad trip nga rin si Luka sa referee after ng no call, abay na technical tuloy. And then sa final minutes natin, lalo nang lumayo ang Lakers dahil sa kanilang mga 3-pointers. Si Luka ay umabot na sa 10 points, 28-22 lamang nila, tinapik pa niya si Klay Thompson. Second quarter natin, Austin Reaves quick 5 points ang ginawa. Iniwan pa si Klay sa crossover niya, 8-point lead. Pero ang Dallas, nakikipagsabayan na nga dito sa Lakers at hindi na nga sila naglalayo. Hanggang sa tuluyan na nga silang nakadikit, naging 1-point game nga tayo after ng dunk ni Anthony Davis. Timeout si Coach Redick. At matapos ng timeout, dito na nagumpisa ang back and forth game natin. Sagutan sa opensa ang dalawang kupunan, nag-aagawan nga ng kalamangan. Si Jaxson Hayes, what an insane tomahawk dunk nga dito. Highlight. Pero sa final minutes natin, nabaliktad nga ang laro nang dahil kay Cooper Flagg. Dito na siya nagparamdam, taking over ng kaunti dito nga sa Dallas offense na tinulungan din naman siya ng kanyang mga teammates. Pero ang Lakers, kadikit lang naman nila matapos ng second quarter natin, 62-60, 2-point lead para sa mga dayo. At sa start ng ating third quarter, itong si Ryan Nembhard, quick 5 tough points ang ginawa para magka 7-point lead na agaran din namang sinagot ni Luka Doncic ng 5 points niya. Nananatili ngang may kalamangan ng Dallas dito ay silang may hawak ng advantage, pero nang dahil sa mabilisang 18 ora ng Lakers, nawala nga na parang bulang lamang nila, biglang kalamangan na ng Lakers. Timeout tuloy dyan ng Dallas. At sa pagbabalik natin sa timeout, ang big 3 ng Lakers with Austin Reaves at Luka Doncic na nanguna na parang ayaw magbintes sa opensa, abay kaya naman layo sila ng layo dito sa Dallas Mavericks, 9-point lead nga yan. At nagtuloy-tuloy nga ang panguna ng Lakers with Luka Doncic step back 3-pointer pang 30 points niya. Pero ang Dallas Mavericks at the end naka-buzzer beater. Kaya naman 98-94 ang score natin after 3 quarters. At sa start ng ating fourth quarter, abay si Austin, grabe nga dito, unstoppable, complete takeover mode, umabot na sa 35 points early sa ating fourth quarter. Pero ang Dallas Mavericks hindi nga nagpahuli, nagpakawala ng run.
Balik tayo bigla sa close game, 109-108 ang score, 8 minutes left. Lumamang pa by 1 point itong ang team ng Dallas Mavericks, pero itong team ng Lakers agaran din naman bumawi sa pangunguna ni Austin Reaves. And then sa final minutes nga natin, abay dito na ang Lakers Big 3 nag-take care of business kahit na team effort ang ginagawa ng Dallas. At the end, panalo ang LA Lakers, 6 game winning streak.